Mahigit isang taon na ang nakalipas mula nung nagbitiw ng mga pangako ng pagbabago si Pangulong Aquino. Mga pangakong isa sa mga nagpanalo raw sa kanya noong twenty ten elections. Binalikan ng G M A News ang kanyang mga nakatunggali noong eleksyon at tinanong sila ano ang masasabi nila sa pamumuno ni Aquino. May report si Tina Panganiban Perez.
Makalipas ang mahigit isang taong pamumuno ni Pnoy, kinumusta namin ang mga dati niyang nakatunggali noong eleksyon twenty ten at tinanong kung pasado ba sa kanila ang leadership style ng Pangulo. Ang dating standard bearer ng Ang Kapatiran Party na si J C De Los Reyes, aktibo pa rin sa mga advocacy ng kanyang partido at sa pagtatayo ng mga simbahan. Naniniwala raw siyang sinsero ang Pangulo sa paghahangad nitong magkaroon ng reforma o pagbabago. Pero ang hamon niya rito?
Kulang, kulang na kulang. Kulang ang sasabihin lang kung walang korap, walang mahirap. Motherhood statement yon eh. Para bang napakadaling sabihin. Ang tanong, paano mo gagawin?
Hindi rin nalalayo rito ang opinyon ni Red Cross Chairman Richard Gordon. Pag-upong pag-upo pa lang daw kasi, malinaw na raw dapat ang mga prioridad ng isang Pangulo.
Sa tingin ko, maraming ako narinig at uh, ako rin nakikita ko na kulang yung uh, prioritization, kulang yung vision. At ang priority is uh, to keep looking back.
Si dating Pangulong Joseph Estrada, na nooy pumangalawa kay Pnoy sa botohan, abala na ngayon sa kanyang real estate business. Bukod sa paghahabol sa mga umano'y kurakot, kailangan din daw sabay na pagtuunan ang kahirapan.
Hungry stomach knows no law. Huh? Uh, it's not only eradicating graft, but you have to have a sustainable growth. We go, uh, in the meantime that he's concentrated on graft and corruption, at the same time he can simultaneously uh, concentrate on uh, food security.
Ang environmental activist turned motivational speaker na si Nicanor Perlas, kahit naniniwalang may magandang intensyon ng Pangulo, hindi raw kumbinsido sa performance ng Pangulo sa unang taon ng panunungkulan nito.
There's so many things that are botched up, and but there are also things that are, you can see his intent. For example, the current controversy on the P C S O. Now, if he starts doing that and with other agencies that are equally corrupt, then that would give a little more teeth to what he's doing.
Si Brother Eddie Villanueva na bumalik na sa kanyang pagmiministro, naniniwalang hindi raw agarang masusolusyonan ang mga problemang minana lang ng Pangulo.
In fairness naman kay Presidente Noynoy, sa first year niya, pinakita naman niya ang kanyang political will sa governance. Ano? Kasi he inherited complex problems eh. And it can be resolved in the twinkling of an eye. Sa akin, honestly, ang grade ko sa kanya, kung one is to ten, eh, mga seven.
Ang isa sa pinakamahigpit na nakalaban ni Pnoy noong eleksyon na si Senador Manny Villar, iwas pusoy pero gentleman ika nga nang tanungin namin ang kanyang opinyon ukol sa performance ng kasalukuyang Pangulo.
Well, hindi naman ako nagko-komenta muna sa ano sa mga ganyan. Mahirap kasi mag, ah, mag-comment one way or the other. Ah, dahil sa, tayo naman ang ku- kumandidato noon. Kaya medyo mahirap ang aking kalagayan dyan.
Sa kabila ng magkakaibang opinyon, may pabaon din namang payo't suporta para kay Pnoy ang dati niyang mga katunggali.
I think he's intelligent enough to know. After his, uh, although uh, the position of a president, it's a, to be president, it's a, it's a learning curve. There's no school for president. It's a learning curve. Now, after one year, maybe I think uh, he'll do better.
I'd like to see more opportunities for our people. I'd like to see yung education natin itaas kaagad ang antas. Pero like I said, I'm not going to judge. Tingnan natin ulit. Uh, anyway, wala namang mangyayari. Kahit na i-judge mo yan, he's not out. He'll be there for the next six years. Let's support him.
A true democracy is one which, in, which finds a way to gather the energies of its citizens towards one vision, one focus.
Magkaroon siya ng personal checklist. Magkaroon siya ng, uh, i-double check niya ang performance at sinasabi ng kanyang mga department heads, ano? And then be decisive in making the right decision for the greatest good of the country.
Masyado maaga pa naman eh. Ah, one year pa lang. Tingnan-tingnan natin, baka, ah, baka hindi pa natin nakikita yung epekto.
Sinubukan din namin kunan ng pahayag sina dating Defense Secretary Gibo Teodoro at dating Senadora Jamby Madrigal, na kabilang din sa mga tumakbo noong nakaraang presidential election, pero hindi sila nagpaunlak ng panayam. Nasa labas daw ng bansa si Teodoro habang nasa spiritual retreat naman si Madrigal. Kumbaga sa bagong serye, unang yugto pa lang naman daw ito ng Administrasyong Aquino. Abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Tina Panganiban Perez, G M A News.